Hello everyone! Nandito po tayo ngayon sa Dasma, sa Robinson Dasma. Inaantay po natin yung kasama natin. Nasa loob po sila. So I'm here with Angel. Yes, I'm here with Angel. So nasa sasakyan po kami. Kasi sila sis at saka si kuya nasa loob may binili. So ang baby po namin ay naglalaro while waiting. So kung makikita nyo, wait baby, papakita natin yung ginagawa mo. Dali. So, ayan, nagpi-play po siya. Ayan. Yan po yung food niya. Ayan. So, bumili po kami ng dalawang sakong bigas. Ayan, kung makikita po ninyo sa labas. Ayan. Yan na po yung Governor's Drive.
Man.
Papunta po yan dun sa trese. Punta na po Langkaan. Yan. And then, <laughs> ayan yung baby. So, kami lang dalawa ngayon at ito yung kanyang bag. Ayan. So, kung makikita ninyo, ayan po.
Papa, hi, baby, eat me.
Yes.
Papa, hi, baby, eat and baby and sushi eat and baby.
Mm-mm. Kasi may binili pa sila before kami pupunta ng doon sa lugar, sa Mabuhay. <coughs> Grabe ngayon. Pa, iba yung ubo ngayon sa ubo before. <laughs>
Mine. Mine.
Alin?
Mine.
Your ubo?
Papa.
And if you make ubo, what is the sound? Ha? What's the sound? <laughs> Why are you hiding? Ha? So, ayan. Nasa sa, sa loob tayo ng sasakyan. Ayan. Nandoon po yung McDonald's. Diyan po kami. Diyan po kami nagmi-meet up before nung nasa Sonar po ako. Diyan sa McDonald's. <laughs> Ayan po yung ano, overpass. Papunta na po yan doon sa kabila. <coughs> So, ayan po dyan yung Robinson. Ayan. So, itong babyng makulit, nagikipaglaro. Ayan. Nag-hide and seek. Kaya, baby, wag. Ayan. Ayan siya. <laughs> Ayan siya. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Gusto-gusto niyan harutan. What is your name? Angel? <coughs> Are you a baby? You're not a baby anymore. You're a big girl. Yan, gusto-gusto niya harutan. <gasps> Kasi yung batang ito is harutan, harutan. Ayan. Say hi, baby. Hi. Dali na. Say hi muna. O di wag. So, ayan. Ang makulit. Ayan, dito po. Ah, dumadaan din po yung mga sasakyan na gusto <coughs> na gusto pong ano, um, mag-park. <coughs>
Party.
Buti na lang nakapark po kami dito. Nung wala pang nagpa-park. Baby, don't! Aray ko. <coughs> Makulit lang po siya. Ayan, nakikiharutan. Sino ang nakikiharutan? Tingnan mo yung baby, oh. Naglalakad lang siya, oh. Kasama yung nanay niya, oh.
Ede.
Mm, tingnan mo, oh. Mm.
Ede, ede. No, baby.
<coughs> Mm-mm. Grabe yung ubo. Iba. Iba yung ubo ngayon kaysa ubo noon. Ayan yung McDonald's. Yan dyan, Paddy's Point.
Hi.
May um, Uncle John. So, ayan. Ayan, nakikipagharutan na naman tong ano, bata. Nakipagharutan na naman yung bata. Ayan. Gustong gusto, gusto, gusto ng harutan. <clears throat> Gustong gusto ng harutan yan. Gustong gusto. So, habang nag-aantay kami dito, wala pa sila. Di ko alam kung anong ginagawa nila sa loob. After that, pupunta kaming Mabuhay. <clears throat>
Nana house.
Pupunta kami kay Nanay Sheila.
Nana.
Yes, pupunta kami kay Nanay Sheila.
No, no, no.
Aray ko. Hurt. <coughs> Sorry po sa ubo ko. Yan. Yan po yung Governor's Drive. <coughs> Yan, yung makulit. Say hi.
Say hi, baby. Dali. Yak! Yaki! Kutsarain mo.
Hello. Hello, nose. Big my nose.
Big nose. Ayan. Ayan po. Ang ingay mo. Ang ingay mo. Ang ingay mo. Ingay mo. Ingay mo. Ingay mo. Ingay mo. <coughs> Ah, gaya-gaya. Hoy, gaya-gaya. Hoy, gaya-gaya. Hoy, gaya-gaya. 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 Gaya-gaya ang baby. So, buksan natin yung aircon para medyo malamig. <clears throat> Ayan po yung Governor's Drive. Ayan. What are you eating?
Thank you,
Huh?
Thank you,
Candy? <coughs> Ah, okay. La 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 la. So, until now, nandito pa rin po kami. So, maya-maya is, papunta na po kami ng Mabuhay! Doon kila Nanay Sheila.
Mama said,
O, si babay na.
hello.
Bye-bye.
Bye-bye.
Si bye-bye, baby. Bye-bye. Yeah, bye-bye po. Bye-bye po.